Araw na naman ay muli naman tayo magluluto ng sinigang na paa, ulo ng manok, mga kasipat. Ayan nga, iniready ko na ang mga sangkap para ating ilagay sa ating sinigang na manok. Ayan guys, ngayon lang po ako nagsigang ng manok. Pero kung tutusin, tinola lang mga ganyan. Pero sinigang na yan. Parehas din ang lasa niyan. At muli po natin tinaktakan ng pampaasim. Tabis na naman ang lasa niya, mga kasipat. At muli po natin lalagyan ng dope tube, mga kasipat. Ayan na, inilagay po natin. At nilagyan na po natin ng asin, mga guys. Isunod na po natin ang asukal. Pampalasa. Kunti lang naman nilagay ko asukal para medyo namis-namis lang. At lagyan po natin ng Ajinomoto. At guys, yan, tikman po natin kung ano lasa. The best na naman. Okay, okay na naman to mga guys sa kainan, mga guys. At muli po natin bakbakan at sabawan po natin ng mainit sa sabaw ang ating kanin. At meron po tayong hotdog. Kain-kain na naman tayo to the time. Tara, ano pa hinihintay natin? Umpisahan na, ganon din yun. Mauubos at mauubos din yan. Unang subo para sa ating lahat. Wow, yummy yummy to the time na naman. Sarap na naman to mga guys. Bakbakan ng bakbakan. Hanggang dito na lang. Bye-bye.